Uy, mga kaibigan! Pangarap mo ba magtayo ng negosyo na hindi kailangan mag-imbak ng produkto o gumastos ng malaki sa umpisa? Ngayon, ibabahagi ko ang sikreto sa pagbuo ng walang limitasyong negosyo gamit ang dropshipping. Isipin mo, may negosyo ka na hindi mo kailangan mag-stock ng paninda, mag-asikaso ng pagpapadala, o maglabas ng malaking puhunan sa simula. Parang imposible, di ba? Pero posible ito, at nandito ako para ipakita sa inyo kung paano. Una, pag-usapan natin ang mga benepisyo ng dropshipping. Walang inventaryo, walang malaking gastos, walang sakit ng ulo sa pagpapadala. Pwede ka pang magbenta sa buong mundo at kumita online kahit walang ginagawa. Sino ba naman ang hindi magkakagusto niyan? Paano ka na ba kikita sa dropshipping? Unang hakbang, pumili ng produktong maraming bumibili. Pangalawang hakbang, ibenta ang mga produktong ito sa iba't ibang online platforms. Pangatlong hakbang, gumamit ng matalinong marketing strategies para dumami ang benta. At panghuli, bantayan at suriin ang resulta para mas lumaki ang kita. Ganoon lang kasimple. At ang pinakamaganda, pwede ka nang magsimula ngayon. Kung handa ka nang matuto pa tungkol sa dropshipping at kung paano kumita online, huwag ka nang mag-atubili. Mag-message ka na sa akin. Sandali lang, mayroon pa. Sa negosyong ito, may access ka sa mga exclusive resources at tutorials. Makakasalamuha mo ang iba pang mga entrepreneur at may-ari ng negosyo. At may updates at impormasyon ka pa tungkol sa mga latest strategies at technologies sa dropshipping. Simulan mo na ang iyong walang limitasyong online business ngayon. Huwag nang magtumpik-tumpik pa, kumilos na, at baguhin ang iyong kinabukasan. Tandaan, ang paglalakbay ng 1,000 milya ay nagsisimula sa isang hakbang, at ito na ang maaaring unang hakbang mo patungo sa kalayaan, sa pananalapi at tagumpay. Ano pang hinihintay mo? Tuparin natin ang iyong mga pangarap. Mag-message ka na sa akin, at simulan na natin ang iyong dropshipping journey. Buuin ang iyong dropshipping empire gamit ang personalized na gabay at local na expertise. Mag-unlock ng iyong online income potential, sustainable dropshipping success sa Pilipinas. Dito nagsisimula ang iyong dropshipping journey, expert mentorship, napatunayang strategies, totoong resulta. Maraming salamat sa panonood. Click ang like button at mag-subscribe, follow para sa mas marami pang business tips. Happy earnings!